Ganito na tayo pag matanda na. Ayan. Kumakain na tayo ng mga gulay. Ewan ko ba kung bakit gustong gusto ko na ang gulay. Hindi na ako mahilig sa mga karneng baboy. Kasi pag kumakain ako, manghihina yung katawan ko at lagi akong naaantok. Kaya mga gulay na lang ang kinakain ko, isda or manok. Mas masarap kapag ganito lang ang kinakain natin. Humahaba pa ang ating buhay, di ba? At syempre, sinasanay ko rin yung anak ko na kumakain ng gulay. Pero ang kinakain lang niya mga malunggay at talbos ng kamote or munggo at kalabasa. Ayaw niya yung talong, ampalaya, okra, at Chinese pechay or pechay or repolyo. Pero okay lang, at least kumakain siya ng gulay at mahilig din siya magsabaw. Kumakain din naman kami ng mga processed food, pero minsan lang, hindi lagi. Kasi hindi naman maganda sa ating katawan kung palagi tayong kumakain ng mga processed food. Kaya the best talaga ang lutong bahay at mga healthy na gulay ang kinakain natin lagi. Kaya yung mga anak natin, nakadepende yan sa atin. Kung sinasanay natin sila sa mga processed food, kaya ayan, ayaw nilang kumain ng mga gulay. Kaya habang bata pa, sanayin na natin sila na pakainin ng mga gulay. So ayan na. Oh, tingnan nyo, naubos ko na talaga ang mga okra. Ang sarap-sarap, tako. Napakagaan ng aking pakiramdam pag ganito ang kinakain ko tuwing gabi. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Panoorin hanggang dulo. At syempre, kung nagustuhan yung aking video, mag-like kayo at i-share.